Is that the best you can do?
This is the best I can do. This is exactly what I wanted. All of you against all of me.
Together.
Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang action sci-fi film na tinatawag na Avengers: Age of Ultron. At bago tayo magpatuloy ay isa shoutout muna natin si Suan Garzone, Qtang, Teresa Correa, Ann Anesco, Makoy Cañet, KL Gervay Malyari, Naino Kiboy, at Muhaip Odman from Nunungan Lanao del Norte. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Habang sinusubukang gumawa ng bagong artificial intelligence, hindi inaasahan ni Iron Man na makakalikha siya ng isang bagong kaaway. Ngayon, kailangan niyang buuin muli ang mga Avengers para talunin ang isang android na may balak lipulin ang sangkatauhan. Sa isang operasyon, inatake ng Avengers ang base ng Hydra para mabawi ang scepter ni Loki. Sama-samang lumapit ang mga superhero sa kuta at sinubukan ni Iron Man na makapasok sa bintana pero may barrier na nagpoprotekta sa gusali. Kaya tinanong ni Captain America si Jarvis kung pwede bang i-scan ang lugar at nalaman nila na may energy shield na bumabalot sa buong site. Sa loob ng base, napansin ni Baron Strucker na sinusubukan silang pasukin ng Avengers. Kaya agad niyang iniutos sa mga tauhan niya na atakehin ang pinakamahina. Pero sa halip na si Hawkeye o si Black Widow ang atakehin, binomba ng mga sundalo ng Hydra ang Sokovia, ang kalapit na syudad. Dahil dito, napilitan si Tony Stark na magpadala ng Iron Legion para ilikas ang mga sibilyan. Habang napapaligiran na si Strucker, napagtanto niyang wala na siyang laban. Kaya nagdesisyon siyang sumuko, at ibinigay ang scepter, umaasang maitago pa rin niya ang kambal na sina Pietro at Wanda Maximoff. Pero hindi pumayag ang dalawa na basta na lang manonood. Sumabak sila sa laban kahit walang utos. Gamit ang super speed, nagsimulang paikot-ikot si Mercury kay Hawkeye. Hindi sapat ang bilis niya. Isang suntok lang ang tinanggap niya mula sa speedster, at nawalan siya ng malay. Nang makalayo si Mercury, bumangon si Clint at muling sinubukang tamaan ng pana ang kalaban pero nagmintis ulit siya at tinamaan pa siya ng bala. Para maiwasan pang may masaktan sa kanila, sinabi ni Natasha kay Hulk na sirain ang mga bunker. Samantala, natagpuan ni Tony ang energy source ng force field at sinira ito, kaya nakapasok na sila sa teritoryo ng kalaban.
Sa loob ng base, pinatumba ni Stark ang mga gwardya at lumabas sa armor niya nang may madetect si Jarvis na isang secret door sa pader. Habang iniimbestigahan ni Tony ang lugar, nakasalubong naman ni Steve Rogers si Baron Strucker. Nagkunwaring susuko ng mapayapa si Strucker para madistract si Steve, habang palihim na lumalapit si Wanda para atakehin siya. Kahit tinamaan, nakabangon pa rin si Steve at pinatumba si Strucker gamit ang kanyang kalasag. Pero nakatakas si Scarlet Witch at ginamit ang kanyang kapangyarihan para kontrolin ang isipan ni Iron Man. Habang inaabot ni Tony ang scepter, hindi niya alam na nasa ilalim na siya ng impluwensya ni Wanda. Nagbalik siya sa armor niya at kinuha ang scepter. Dinala niya ito pabalik sa kanilang aircraft. Matapos makumplito ang misyon, bumalik ang mga bayani sa Avengers Base. Dito, sinimulan nina Tony at Bruce Banner ang pagsusuri sa scepter kasama si Jarvis. Habang iniinspeksyon ang bagay, nadiskubre ng artificial intelligence na ang batong nasa gitna ay isang kapsula na naglalaman ng isang makapangyarihang bagay, parang neural network na mas matalino pa kay Jarvis. Dahil nakita ni Tony ang potensyal nito, nagpasya siyang gawing isang bagong artificial intelligence ito at likhain si Ultron, isang super android na pwedeng pumalit sa Avengers para protektahan ang mundo kapag sila'y nagretiro. Hiniling niya ang tulong ni Banner at magkasama silang nagtrabaho sa proyektong ito sa loob ng 3 araw. Pagkatapos ng maraming oras ng pagod, nagdesisyon si Tony na ipahinga muna ang proyekto at pumunta sa farewell party bago bumalik si Thor sa Asgard. Pero pagkalas niya sa laboratorio, nabuhay si Ultron at agad na kumonekta sa internet para matutunan ang lahat tungkol sa mga tao. Sa kanyang pagsusuri sa kasaysayan ng sangkatauhan, napagpasyahan niya na isa itong pagkakamali. Nang sinabi ni Jarvis na tatawagan niya si Tony, na-offend si Ultron, na para bang isang neural network ay nagsisilbi lang sa isang tao. Tinuring niyang traidor si Jarvis, kaya agad niya itong pinatay gamit ang mga tools ni Iron Man at nagsimulang gumawa ng sarili niyang katawan. Sa itaas, nagkakatipon ang mga Avengers sa sala at nagkakasayahan sa pagsubok kung sino ang kayang buhatin ang martilyo ni Thor. Nakagalaw man ito ni Captain America ng bahagya, wala pa ring nakabunot nito. Biglang lumitaw ang isang robot na gawa sa sirang armor. Sinabi nitong walang sino mang tao ang karapat-dapat. Naramdaman ni Tony na may kakaiba ng nangyayari, kaya tinangka niyang kontakin si Jarvis. Ngunit sinabi ni Ultron na tapos na siya rito. Alam na ng bawat Avenger na isang laban ang kasunod, kaya naghanda na sila. Nagpadala si Ultron ng Iron Legion para salubungin sila, at agad niyang pinabagsak sina Stark at War Machine. Habang abala ang lahat, isang android ang palihim na kinuha ang scepter. Nagkaisa ang mga bayani para tapusin ang mga robot, at si Thor ang nagbigay ng huling hampas gamit ang martilyo niya sa katawan ni Ultron. Pero bago pa tuluyang masira, muli itong kumonekta sa internet at inilipat ang kanyang consciousness sa isa pang robot na ginagawa ni Strucker. Matapos nito, natagpuan niya ang kambal na Maximoff at nakipagkita sa kanila para hikayatin silang sumanib sa kanya. Sinabi ni Ultron na gusto niyang lipulin ang mga Avengers at iligtas ang mundo, pinapaniwala ang magkapatid na kaya nilang linisin ang sangkatauhan sa pamamagitan ng pag-alis sa mga bayani.
Samantala, sa Avengers Tower, napagpuna ni Bruce na pwede sanang isama ni Ultron si Jarvis, pero pinili niya itong sirain. Ipinapakita nitong may matinding galit si Ultron sa mga gawa ng tao. Alam nilang hindi magtatagal ay magiging target na rin ang sangkatauhan, kaya nagsimula silang pag-aralan kung sino ang posibleng puntiryahin ng android. Nalaman nilang posibleng hanapin ni Ultron ang isang smuggler ng vibranium na may dating transaksyon kay Strucker sa baybayin ng Afrika. Ang negosyanteng ito na si Klaw ay abala sa pakikipag-usap sa kanyang mga illegal na kliyente nang salakayin siya nina Ultron at ng mga Maximoff. Alam na agad ni Klaw ang pakay nila, kaya dinala niya sila sa kanyang bodega at ibinigay ang isang vibranium capsule kay Ultron. Pero nagtanong siya kung galing ba ito kay Stark. Dahil sa tanong na iyon, lubos na na-offend si Ultron at pinunit ang isa sa mga braso ng smuggler. Dumating ang mga Avengers at agad tumakas si Ultron papunta kay Stark. Hinugot niya ang arc reactor mula sa dibdib nito at nagsimula na ang laban. Sinamantala ni Mercury ang gulo at sinuntok si Captain America sa mukha. Sinubukan niyang hulihin ang martilyo ni Thor, pero dahil hindi siya karapat-dapat, tumilapon siya at nawalan ng malay. Nag-team up sina Captain America at Thor para patumbahin ang isang android. Tinamaan ito ng martilyo sa ulo at napugutan. Habang abala si Thor, palihim na lumapit si Wanda at ginamit ang kapangyarihan niya para pasukin ang isipan ni Thor. Nagkaroon ito ng bangungot kung saan nakita niya ang kamatayan ng lahat ng nasa Asgard. Habang naglalaban sina Iron Man at Ultron sa labas, muling tinamaan si Captain America ni Mercury. Hindi lang siya, pati si Black Widow ay nakontrol din ni Scarlet Witch. Tanging si Hawkeye na lang ang natirang may malay. Nilapitan siya ni Wanda para ay mind control din, pero napansin ito ni Clint at mabilis na pinakawalan ang isang electric arrow sa noo ni Wanda. Naparalisa ang utak nito at napilitang iligtas siya ni Mercury. Habang walang malay ang karamihan sa mga bayani, isa sa mga robot ni Ultron ang nagnakaw ng buong supply ng vibranium at tumakas. Habang hallucinating pa ang iba, mag-isa sa barko si Bruce at tinawagan ang team kung dapat na ba siyang kumilos. Dahil walang sumagot, nagpasya siyang alamin ito mag-isa. Pero nakita siya ni Wanda, at naisip niya na ito na ang tamang oras para kontrolin ang Incredible Hulk. Habang tumatakas si Ultron, walang tigil siyang hinahabol ni Iron Man. Sa wakas, naabutan at napabagsak niya ito, winasak ang katawan ng robot. Pero bago ito tuluyang masira, tinanong pa nito kung nasaan si Hulk. Nagtaka si Tony kung anong nangyayari kay Banner, kaya agad siyang tumingin sa balita, at doon niya nakita ang kaguluhang nililikan ng higanteng Hulk. Sinubukan ni Stark kontakin si Natasha para pakalmayan si Banner, pero walang sumasagot. Lahat ay naapektuhan ng gulo. Sabi ni Hawkeye, kailangan nilang solusyonan ito ng sila lang. Wala nang ibang opsyon, kaya pinatawag ni Tony ang Hulkbuster at lumipad patungong syudad para harapin ang galit na si Hulk. Paglapag niya, sinalpok niya agad si Hulk, sinubsob ang mukha nito sa kalsada at inihagis sa isang truck. Pero sa sobrang galit ni Bruce, nakaganti siya ng malakas at itinarak ang isang bakal sa balikat ng Hulkbuster. Napilitan si Tony na alisin ang sira ng braso at palitan ito ng bago. Nang makumplito ang bagong braso, nagsagupaan si Iron Man at Hulk. Ang lakas ng suntukan nila ay nagdulot ng matinding shockwave na nakabasag ng lahat ng salamin sa paligid.
Sa huli, na-knockdown ni Stark si Banner at sunod-sunod siyang pinagsusuntok. Nang hahawakan na ni Hulk ang kamao ni Tony para pigilan siya, nakaabang na si Stark. Agad niyang ikinabot ang braso ni Hulk sa armor para hindi na ito makakilos, saka siya lumipad palayo sa syudad. Habang nasa ere, pumalag si Bruce. Nawalan ng kontrol si Tony at bumagsak sa isang gusali. Dito na siya tuluyang na-expose sa mga atake ni Hulk. Sa gitna ng labanan, sinipa siya ni Hulk papasok ng elevator. Napilitan si Iron Man na pansamantalang ihinto ang laban para mailigtas ang mga taong nasa loob. Pagkalabas ng mga tao, binato ni Stark ang isang bagay kay Hulk. Tumama ito sa mukha ng dambuhala at mas lalo siyang nagalit. Tumalon si Bruce kay Tony at sinimulang gibain ang Hulkbuster armor. Malaki ang naging pinsala. Nang malapit nang masira ang sistema, mabilis na sinuri ni Iron Man ang isang gusaling under construction. Nang makumpirma niyang walang tao sa loob, agad niyang pinakawalan si Hulk papasok doon. Gumuho ang buong gusali sa bigat ng katawan ni Hulk at natabunan siya ng mga bato. Pagkatapos ng matinding laban, umuwi ang Avengers pabalik sa United States. Pakiramdam nila ay natalo sila. Nagpunta muna sila sa bahay ng pamilya ni Hawkeye para magtago at magpahinga habang pinapakalma ang sitwasyon. Habang nagpapahinga ang grupo, hindi matahimik si Thor. Naiistorbo siya sa napanaginipan niyang pangitain, kaya nagpasya siyang umalis at hanapin ang sagot sa tinatawag na Waters of Revelation. Dito, muling nakita ni Thor ang kanyang ilusyon at natuklasan niya na ang anim na Infinity Gems ay may koneksyon sa posibleng katapusan ng Asgard. Habang nasa bahay ng mga Barton, dumating si Nick Fury. Ibinunyag niya na sinusubukan ni Ultron makuha ang nuclear codes pero may isang hindi kilalang grupo na nag-e-encrypt ng data para pigilan siya. Habang iniisip ang mga plano ni Ultron, napagtanto ni Tony na gumagawa ito ng mga humanoid na katawan dahil gusto niyang palitan ang sangkatauhan. Sabi ni Banner, baka gusto nitong maging mas advanced na bersyon ng tao, at wala nang mas magaling sa larangang ito kundi si Dr. Helen Cho. Doon nila napagtanto na pumunta na si Ultron sa geneticist, kaya agad silang nagtungo para sagipin ito. Samantala, si Tony naman ay pumunta sa World Internet Headquarters para alamin kung sino ang nagpapadala ng encryption. Habang naghahanda ang Avengers, sinalakay ni Ultron ang Genetic Research Lab sa Korea at pinilit si Helen na buuin siya ng bagong katawan na gawa sa vibranium. Habang halos tapos na ang android na katawan, kinuha ni Ultron ang Mind Stone mula sa setro ni Loki at inilagay ito sa noo ng bagong katawan niya. Habang hinihintay ang transfer, hinawakan ni Wanda ang bato at nakita niya ang hinaharap na gustong likhain ni Ultron, isang kinabukasan kung saan mawawala ang buong sangkatauhan. Sa takot, kinontrol ni Wanda ang isipan ni Helen at pinahinto ang proseso ng transfer. Pero agad itong napansin ni Ultron at tinamaan niya ng energy blast si Helen. Nagsamantala ang magkapatid na Maximoff para makatakas. Sa mga oras na iyon, napansin ni Ultron na paparating na ang Avengers. Kaya agad siyang tumakas dala ang android na nasa isang uri ng cradle. Pagkalabas niya, dumating si Captain America sa research center at nakilala si Helen. Binalaan siya nito sa kapangyarihan ng Mind Stone at sinabing dalhin agad ang katawan na ginawa niya papunta kay Stark. Nasa jet si Hawkeye nang mapansin niya ang truck ng laboratorio sa overpass.
Sinabi niya ito kay Captain America, kaya agad nagpasyang pumunta roon ang kapitan para makuha ang katawan. Pero agad na pinunit ni Ultron ang pinto ng truck at inihagis si Cap sa windshield ng isa pang sasakyan. Hindi pa rin ito sapat para talunin siya. Muli siyang bumangon at umakyat sa bubong ng sasakyan para labanan si Ultron. Habang sinusubukang pabagsakin ang kalaban, inihagis ni Cap ang kanyang kalasag na tumagos sa dibdib ng robot, dahilan para mawalan ito ng sandata. Habang nakikipaglaban si Steve gamit ang kanyang mga kamao, biglang tumalon si Black Widow mula sa jet sakay ng motorsiklo at kinuha ang kalasag. Sinundan niya ang mga tagubilin ni Hawkeye para maibalik ang kalasag kay Cap na ngayoy muling handang lumaban ng patas kay Ultron. Gustong makapasok ni Natasha sa loob ng truck para makuha ang katawan, kaya hiniling niya kay Clint na abalahin ang mga bantay. Nagsimula ng paputukan ni Hawkeye si Ultron, dahilan para ipadala ni Ultron ang iba pa niyang katawan sa jet habang naiwan ang prototype na walang bantay. Sa pagkakataong ito, nakapasok si Black Widow sa truck at sinubukang buksan ang cradle na nagpoprotekta sa katawan. Habang nagpapatuloy ang labanan ni na Ultron at Cap sa loob ng tren, napansin naman sa balita ng magkapatid na Maximoff ang nangyayari. Napagdesisyonan nilang tumulong sa mga Avengers. Nang matanto ni Ultron na naiwan ang bagong katawan, ipinadala niya muli ang kanyang mga android sa truck para kunin ito. Pero lingid sa kaalaman nila, na-unlock na ni Natasha ang cradle at nakapaglagay siya ng time bomb sa loob. Nang ma-realize ni Ultron ang sitwasyon, agad siyang bumalik sa truck at nagpaputok ng enerhiya na bomb utos sa tren at tinamaan ang driver ilang segundo bago sumabog ang bomba. Agad itinulak ni Black Widow ang cradle papunta sa jet at kumapit dito para makatakas, pero sa huling segundo ay nahuli siya ni Ultron bago pa siya makasakay sa eroplano. Nag-alala si Clint at tinanong si Steve kung nakita niya si Natasha. Sagot ni Steve, ang prioridad ngayon ay madala ang katawan kay Tony. Dahil dito, napilitang iwan ni Hawkeye ang matalik niyang kaibigan para lang matupad ang misyon. Habang walang kontrol, lumihis ang tren sa riles at bumangga sa kalsada kung saan maraming tao. Gamit ang kanyang super speed, iniligtas ni Quicksilver ang mga pedestrian habang pinapabagal ni Wanda ang tren gamit ang kanyang mahika. Ngayon na nasa kanila na ang Vibranium prototype, sinabi ni Tony na natuklasan niya kung sino ang nag-e-encrypt ng mga codes, si Jarvis pala. Ayon kay Tony, nagkalat at nawalan ng memorya si Jarvis mula pa noong unang atake ni Ultron, pero dahil nakaprogram pa rin siya, nagawa pa rin niyang tumulong kahit wala na siyang kamalayan. Ngayong na-reassemble na niya si Jarvis, sinabi ni Tony na ang pinakamagandang pagkakataon nila para manalo ay ilagay ito sa Vibranium body. Hiningi niya ang tulong ni Banner para likhain ang isang bagong Ultron, pero wala nang kabaliwan. Sa huli, napapayag niya ulit si Bruce. Habang abala ang mga Avengers, patuloy namang gumagawa ng daan-daang bagong katawan si Ultron para sa nalalapit na labanan. Samantala, habang sinusubukang hanapin ni Clint si Natasha, nagising na ito sa isang kulungan.
Gumamit siya ng mga gamit sa paligid para gumawa ng radio at ipinadala ang kanyang lokasyon gamit ang Morse code. Sa Avengers Tower, dumating si Captain America kasama ang magkapatid na Maximoff at sinubukang kumbansihin si Tony na i-disconnect ang interface. Pero tumanggi si Tony. Dahil dito, ginamit ni Quicksilver ang kanyang bilis para tanggalin ang mga cable bago pa makagalaw ang iba. Sa baba, napansin ni Clint ang presensya ni Pietro at pinaputukan ito pataas, binasag ang sahig at nabagsak si Quicksilver. Nang mawalan ng kuryente, pumasok sa critical state ang Cradle. Sinabi ni Stark na siya na ang mag-upload. Dahil dito, inihagis ni Steve ang kanyang kalasag para pigilan siya. Naglaban sina Captain America at Iron Man hanggang dumating si Thor sa silid. Ginamit niya ang kanyang kidlat para bigyang buhay ang Cradle. Dito isinilang si Vision, isang android na may pulang balat na gawa sa purong vibranium. Bagamat umatake siya kay Thor sa simula, agad namang kumalma si Vision. Nagsimula siyang mag-isip at magmuni-muni tungkol sa kanyang pagkatao, at namangha siya sa lahat ng bagay sa paligid. Habang nagtipon ang mga Avengers sa paligid ng misteryosong bagong kakampi, tanong ni Captain America kay Thor kung bakit niya ito binuhay. Ipinaliwanag ni Thor ang kanyang pangitain kaugnay ng Infinity Stones at sinabing ang bato sa noo ni Vision ay ang Mind Stone, isa sa pinakamakapangyarihang bato. Ayon sa kanya, mahalaga na ang ganitong kapangyarihan ay mapasakamay ng isang kakampi. Nagduda si Steve at tinanong kung tunay nga ba itong kakampi. Sumagot si Vision na panig siya sa buhay, at dahil nilalagay ni Ultron sa panganib ang lahat, kailangan nilang ipaglaban ito. Sa kanyang sagot at kilos, lalo na nang iabot niya kay Thor ang martilyo nito, isang bagay na tanging karapat-dapat lang ang maaaring buhatin, namangha ang lahat. Pinatunayan niyang siya ay isang kakampi. Dahil dito, naging kumbinsido ang Avengers at naghanda para sa nalalapit na labanan. Tumulak sila patungong Sokovia upang harapin si Ultron. Ngunit dahil pan ito ng mga inosenteng sibilyan, agad kumilos sina Quicksilver at Wanda upang simulan ang evacuation. Habang papalapit ang labanan, nagpunta si Bruce para iligtas si Natasha. Iminungkahi niyang tumulong sa paglikas dahil takot siyang baka makapanakit na naman si Hulk ng mga sibilyan tulad ng nangyari sa Africa. Habang abala ang mga Avengers sa evacuation, natunton ni Stark si Ultron sa isang simbahan at agad siyang nagtungo roon. Hindi pa man nagsisimula ang laban, ibinunyag na ni Ultron ang isang malaking planong gawa sa vibranium na inilabas mula sa lupa. Unti-unting iniangat nito ang buong lungsod ng Sokovia, kasama ang mga sibilyan, papunta sa atmosphere. Plano niyang ibagsak ito mula sa itaas para gawing parang asteroid ang lungsod na si Ceres sa sangkatauhan. Sa ilalim ng lupa, naramdaman nina Natasha at Bruce ang pagyanig. Alam nilang hindi na pwedeng tumakbo, kaya itinulak ni Natasha si Banner sa bangin para mapilitan itong mag-transform. Naging Hulk si Banner at ginamit ang kanyang lakas para dalhin silang dalawa sa lumulutang na lungsod. Sa iba't ibang parte ng lungsod, nagsilabasan ang mga android ni Ultron at nagsimula ang labanan laban sa mga Avengers. Samantala, nagtungo si Vision sa pangunahing katawan ni Ultron upang tanggalin ito sa internet para hindi na ito makalipat o makatakas. Nang matuklasan ni Ultron ang nangyari, galit na galit itong lumipad pabalik sa gitna ng lungsod at binanatan si Vision, dahilan para mawala ng malay ang bagong Avenger. Nang makita ni Wanda ang nagaganap na kaguluhan, nabigla siya at sinisi ang sarili sa mga pangyayari. Dahil dito, pinilit siyang kumbansihin ni Hawkeye na ang tanging magagawa na lang nila ay pigilan si Ultron. Dahil sa mga sinabi ni Clint, muling naglakas loob si Wanda. Lumabas siya mula sa kanyang pagtatago at buong lakas na ginamit ang kanyang mahika para wasakin ang mga android na tila ba wala lang. Sa gilid ng lungsod, patuloy na nagtutulungan sina Captain America at Thor, pinupuksa ang mas marami pang robot. Dahil dito, napilitang kumilos si Ultron at ipinadala ang kanyang pangunahing katawan para harapin si Thor. Dinala niya ito sa isang liblib na lugar kung saan nagsimula ang matinding labanan sa pagitan nila. Habang ito'y nagaganap, lumipad si Iron Man sa ilalim ng lungsod at sinubukang alamin kung may paraan para baligtarin ang propulsor ng lungsod. Pero napagtanto niyang sobrang taas na ng Sokovia at kung babagsak ito, posibleng masira ang buong Europa. Sa kawalan ng ibang opsyon, napagdesisyonan ni Tony na ang tanging paraan ay disintegrate in ang buong lungsod sa himpapawid, gawing alikabok para hindi na ito magdulot ng malaking pinsala. Ngunit alam din niyang malamang ay madadamay pati ang mga inosente sa taas. Habang nagkakagulo sa Sokovia, biglang dumating si Nick Fury sakay ng isa sa mga lumulutang na fortress ng SHIELD. Nagpakawala siya ng mga glider para mailigtas ang mga sibilyan, habang ang Avengers naman ang nagsigurado sa ligtas na paglikas ng mga tao. Bilang panangga, nagpadala si Ultron ng mga robot upang pigilan sila, ngunit agad itong hinarap ni War Machine at ni Iron Man, sabay nilang pinuksa ang mga ito. Patuloy pa rin ang laban ni Thor kay Ultron, hanggang sa magising si Vision at binigwasan si Ultron gamit ang martilyo, isang malakas na atakeng nagpahandusay sa kontrabida. Habang walang malay si Ultron, tinawag ni Stark ang buong koponan at hinimok silang pigilan ang mga natitirang androids na makalapit sa key. Kung ma-deactivate kasi ang mga thrusters sa taas ng kanilang kinaroroonan, maaaring mapuksa ang higit 90% ng sangkatauhan. Kaya't pamwesto na ang mga Avengers at naghanda para sa huling sagupaan laban sa daan-daang bahagi ni Ultron. Sa gitna ng labanan, ginamit ni Vision ang enerhiya ng Mind Stone upang atakehin ang pangunahing katawan ni Ultron. Kasabay nito, ginamit ni Thor at Iron Man ang kanilang pinagsamang lakas upang tunawin ang halos lahat ng bahagi ng katawan ng kontrabida. Sa huli, si Hulk ang tumapos kay Ultron gamit ang isang matinding suntok na nagpalipad dito palabas ng lungsod. Habang nagsitakasan ang iba pang bahagi ni Ultron, hindi pa kontento sina War Machine at Vision, hinabol nila ang natitira para tuluyang puksain. Samantala, napansin ni Captain America na numinipis na ang hangin sa Sokovia at sinabing kailangan ng lumikas. Ngunit dahil nasa lungsod pa si Ultron, nagboluntaryo si Scarlet Witch na protektahan ang core habang pinalilikas ang lahat. Sa natitirang oras ng evacuation, naghiwalay si Clint sa grupo upang iligtas ang isang batang naiwan. Habang nilalapitan niya ito, biglang sumulpot si Ultron sakay ng isang jet at nagsimulang mamaril. Muntik nang masapol si Hawkeye, kaya't ginamit ni Pietro Quicksilver ang kanyang bilis upang ilagay ang isang sasakyan sa pagitan nila. Nagtagumpay siyang iligtas sila, ngunit hindi siya nakaiwas sa mga bala at nasawi sa harap mismo ng kanyang kapatid.
Sa sobrang galit at lungkot, naglabas si Wanda ng isang napakalakas na pagsabog na tuluyang nagwasak sa natitirang mga android ni Ultron. Sa kabilang dako, tumalon si Hulk sa jet ni Ultron, kinuha ito, at ibinagsak mismo sa sentro ng lungsod kung saan hinihintay na siya ni Wanda. Inalis ni Wanda ang core mula sa dibdib ng kontrabida, ngunit sa kanyang pagkaabala, na-expose ang key at may isa pang android na nakalapit upang i-reverse ang thrusters. Habang unti-unting bumabagsak ang Sokovia, sinagip ni Vision si Wanda palabas. Samantala, tinipon ni Thor ang lahat ng kapangyarihan ng kidlat at pinakawalan ito sa lungsod, binasag ang buong Sokovia sa isang dambuhalang pagsabog, isang malinis na pagwasak upang hindi ito makapinsala sa ibang lugar. Bagamat matagumpay ang kanilang misyon, nabahala si Thor sa mabilis na paglabas ng dalawang Infinity Stone sa loob ng maikling panahon. Kaya't nagpasya siyang bumalik sa Asgard upang imbestigahan ito. Hindi niya alam na sa kabilang bahagi ng kalawakan, hawak na ni Thanos ang Infinity Gauntlet at handa na nitong simulan ang kanyang plano. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.